Itong luto natin na to ay
Mister Peps, ito na yung kasangkapan natin gagaling sa taas. Ito
Nandito na nga yung aking mga sasangkapin tulad nga nito'y mga laman loob ng kambing. Patuloy-tuloy na ngang ginagayat ng ginagayat ng aking mga kasamahan.
na yung espada mo, Mister Peps. Pangpadulas.
Tutungo na nga pala ako sa aking paggigisa. Nilagay ko na nga yung mantika at yung mga iba't ibang rekado na.
imemekos-mekos muna natin siya.
Ito talaga yung pinakamasarap sa ating buhay. Mayroon ng pulutan at mayroon pa tayong tatagayin at nandito nga si Boss Amo. Siya nga pala yung nag-imbita sa amin dito sa bayan ng Lobo.
Ito na nga yung pinakamasarap.
Ang sarap niya, Mister Peps!
Patuloy-tuloy nga natin hahalu-haluin siya. Ilang sandali pa, mangyayari na to. Ito yung kapares ng ating alak. Pagsasabay-sabay na natin yung lahat ng pampalasa para lubasan na talaga siya. Patuloy-tuloy natin na imemekos-mekos siya. Ito talaga yung pinakang special na pulutan. Mapa-hardman siya o mapa-beerman. Itong luto natin na to ay pangalanan natin ng bersyon nga pala ni Mister Peps to. Hindi bersyon ng iba to. Papaitan na tuyo.
Kumuha na nga ako ng dahon ng sampalok. Ito yung ating ilalagay para pampaasim niya na. Siya naman aking imemekos, mekos, mekos na.
Mister Peps, patikim ma.
Isa sa pinale, nasangkap niya. Siya ay magbabalanse sila sa lahat ng lasa. Maging maasim man siya o maging maalat siya. Ito talaga yung pagpapasarap ng lubos sa kanya.
Mister Peps, patikim! Mister Peps, patikim!
Mister Peps, isasandok na oh.
Sa tingin ko, ito'y lutong-luto na. Pumuputok-putok na siya. Tara na!
Minsan may mga sablay nga talaga.
Mister Peps.
Titikman na nga natin siya. At maraming huhusga dito sa niluto ni Mister Peps. Hindi lang ako. Yung mga hurado nga pala. Ito hindi natin babayaran yung mga hurado na to. Sila yung mga eksperto talaga sa mga panlasa. O sila, si Mister Peps muna. Ito yung version nga ni Mister Peps itong ginawa natin.
Lang, talagang suwabing-suwabe ang lasa siguro nito.
Sabi siguro, ano kami, hindi marunong magluto?
Unang kagat, sagad sa sarap. Kaya wala na tayong ibang gagawin. Ipatikim na natin sa kanila.
Ay, maghusga.
Tuyo. Hurado ng Montalban.
Oh, siya. Super sasarap.
Yung hurado ng yung galing pa sa Isabela.
Ilocanoin mo na pare. <laughs> Isabela eh.
Siya na ititikim.
Ilocano, Ilocano. Ilocano, Ilocano.
Kung gaano kasarap to.
Alam naman nila yan.
Anong masasabi mo naman, pre?
Wow! Nagimas manong!
Hindi ko binayaran to. Malamang dahil sa pakikisama kaya nagsabi siya ng
Sarap! Nagimas!
shoutout sa inyong lahat. Ito, ito pa nga pala yung isa. Ito'y kagalang-galang. Bayan kong pinagtatrabahuan. Bayan ng San Mateo.
Approve.
Kaya ano pa, tara na! Shoutout sa ating lahat. At muli maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye, ingat po tayo lahat.